Magandang araw mga kaibigan. Ako si hashtag WokwithLan at welcome sa ating channel kung saan tayo laging nagsusuri ng mga bagay na mahalaga sa bayan natin gamit ang data, facts at konting talino. Ngayon, pag-usapan natin ang mainit na labanan sa mayoral race ng Manila City para sa twenty twenty-five elections. Alam mo ba kung ngayon pa lang ang eleksyon, may malinaw ng frontrunner pero may twist. Kaya kung hindi ka pa nakasubscribe, i-hit mo na yung subscribe button na yan at i-like mo na rin ito para hindi mo makalimutan ang ganitong klaseng content. Tara, simulan na natin. Tignan natin ang datos mula sa survey na ito na ginawa noong April twenty to twenty-three, twenty twenty-five. Base sa seven thousand one hundred nine na respondents, malinaw na si Isko Moreno Domagoso ang nangunguna. sixty-three percent ng mga botante ang gusto niyang iboto bilang mayor ng Maynila. Pero teka, sixty-three percent parang napakalaki ng lamang, di ba? Halos dalawang katlo ng botante ang gustong-gusto siyang bumalik sa pwesto. Pero bago tayo magmalaki kay Isko, tignan natin ang iba pang mga kandidato. Sa pangalawang pwesto, si Honey Lacuna na kasalukuyang mayor ha, nasa eighteen percent lang. Ouch, ang sakit nun ah. Kung ikukumpara mo sa sixty-three percent ni Isko Moreno, parang ang layo, di ba? Pero kung titignan mo, si Lacuna pa rin ang pangalawa sa lahat ng districts ng Manila. Consistent siya from seventeen percent hanggang twenty-four percent. So, hindi siya basta-basta rin ha? Pero parang hindi rin siya sapat para habulin si Isko. Ang tanong ko, bakit ganito kalaki ang agwat? Siguro si Isko pa rin ang may pinakamalakas na recall sa mga Manileño. Yung Yorme branding niya, hindi mo talaga makakalimutan. Ngayon, mga kaibigan, tingnan natin ang iba pang mga kandidato. Si Sam Verzosa, sixteen percent. Si Raymond Bagatsing, eleven percent. Excuse me po. Si Michael Dadap Bayan, one percent. At may mga pangalan dito na halos wala ng laban. Si Jerry Garcia, si Mahar Tamondong, uh, si Enrique, Enrico Reyes, si Jopoy Ocampo, Alvin Tan, at si Elvin Alin. Para sinasabi ng survey, salamat sa pagsali, pero next time na lang. <laughs> Pero seryoso, bakit ganito? Siguro hindi pa sila kilala ng masa o wala silang sapat na machinery para makipagkompetisyon kina Isko at Lacuna. Tignan natin ang breakdown per district. Sa first district, sixty percent kay Isko, seventeen percent kay Lacuna. Sa second district, seventy-one percent kay Isko. Grabe ha, seventy-one percent. Parang sinasabi ng distritong ito, Isko or nothing. Sa third district, forty-three percent kay Isko, pero medyo malapit si Lacuna ha, thirty-two percent. Dito sa third district, para may laban pa. Sa fourth district, forty-five percent kay Isko, twenty-eight percent kay Lacuna. Sa fifth district, eighty-one percent kay Isko. Aba, halos buong distrito na to ah. At sa sixth district, sixty-five percent kay Isko, sixteen percent kay Lacuna. So malinaw na si Isko ang hari ng survey na ito. Pero ang third at fourth districts, ang mga battle, battlegrounds kung gusto ni Lacuna na makahabol. Ngayon, maging critical tayo ha. Anong ibig sabihin nito? Una, si Isko Moreno ay may malakas na mass appeal. Yung mga projects niya noong mayor siya, like clearing the streets, improving public services, nakaukit pa rin sa isip at sa, sa ng mga isip, isip at puso ng mga botante. Pero teka, hindi ba siya natalo noong twenty twenty-two presidential elections? Oo, pero parang ibang ang laban ang local level eh. Sa Manila, siya pa rin ang Yorme na hinintay ng marami na bumalik. Actually, hinintay natin na bumalik. Pangalawa, si Honey Lacuna, kasalukuyang mayor, pero bakit eighteen percent lang? Siguro hindi pa sapat ang visibility ng mga nagawa niya o baka yung mga issues sa Manila like traffic, flooding, naiisip ng mga tao na hindi pa rin nare-resolba. Pero ang eighteen percent ay hindi maliit ha. Kung magkakaroon ng malaking campaign push si Lacuna at kung magkakamali si Isko, posible pa rin na makahabol siya. Pangatlo, yung iba pang kandidato parang wala talagang laban. Pero dapat bang ganito? Sa isang demokrasya, mas maganda kung maraming malalakas na kandidato para may tunay na pagpipilian ang mga botante. Kung si Isko lang ang malinaw na frontrunner, parang wala nang thrill ang eleksyon, di ba? Parang boxing match na alam mo kung sino ang mananalo. Ngayon, ano ang mas malalim na implikasyon nito? Una, ang survey na ito nagpapakita kung gaano kalakas ang political branding. Si Isko, kahit natalo sa national level, malakas pa rin sa Maynila. Pangalawa, ang survey na ito ay nagpapakita rin ng voter sentiment. Para sinasabi ng mga Manileño, gusto namin ng proven leader. Pero pangatlo, at ito ang mahalaga, ang survey na ito ay hindi pa final. May twenty twenty-five pa, marami pang pwedeng mangyari. Scandals, debates, campaign strategies. Kaya huwag kang magmalaki, Isko, at huwag kang mawalan ng pag-asa, Lacuna. <laughs> So ano ang, ano ang masasabi natin? Si Isko Moreno ang malinaw na frontrunner, pero ang laban ay hindi pa tapos. Abangan natin ang susunod na mga survey at tignan natin kung may magbabago, ha. Kung gusto mong malaman ang mga updates tungkol sa eleksyon na ito, i-hit mo na yung subscribe button. Hindi mo gugustuhin ma-miss ang susunod nating pagsusuri. Pangako, mas malalim, mas masaya, at mas witty pa. I-like mo rin tong video na ito, i-share mo sa mga kaibigan mo, at sabihin mo sa kanila, dito ka mag-subscribe. Kasi dito ang totoong usapan. Salamat sa panonood, mga kaibigan, at hanggang sa susunod, mag-ingat kayo at huwag kalimutang bumoto ng matalino sa twenty twenty-five.